Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang tapos na nga po ang dinastiya ng Golden State Warriors ayon sa kanilang sariling analyst. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang meron na nga pong bagong tutulong sa koponan ng Los Angeles Lakers. Since nga po mga katrops, patuloy pa rin ang pagkatalo ng Golden State Warriors sa kanilang mga laro ngayong season, ay ibinulgar na nga po ng NBA analyst na si Monty Poole ng NBC Sports Bay Area na tapos na nga po last season pa lang ang dinastiya ng kanilang kupunan. Hindi nga po katulad ng mga nagdaang taon sa NBA ay nawala na nga po ang pagiging powerhouse ng Golden State Warriors sa kanilang mga laro. Gayong sobra na nga po silang nahihirapan na manalo laban sa mga teams na tinatambakan lamang nila noon. Mas nagiging madali na rin naman nga po para sa iba na depensa ng Warriors since napaka-predictable na nga po ng kanilang opensa plus sobra pa nag-struggle ang kanilang mahalagang manlalaro. At bagamat man nga po malaki pa rin ang paniniwala ng kanilang mga fans, coaches at players na magkakaroon pa sila dito ng magandang run ngayong season ay nagdedelikado na rin naman na hindi nga po nila ito magawa since malapit na nga po silang mahulog sa ika-11 pwesto at hindi pa makapasok sa play-in tournament ngayong season. Kaya kailangan na nga po talaga ng Golden State Warriors na magseryoso ngayon dahil kung hindi ay mapapatunayan na nga po na tapos na ang kanilang dinastiya at kailangan na nga po nilang buwagin ang kanilang lineup. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang meron na nga pong bagong tutulong sa koponan ng Los Angeles Lakers. Bago pa man nga po mga katrops magsimula ang laro ng Los Angeles Lakers laban sa Indiana Pacers, ay inanunsyo na nga po ng kanilang head coach na si Darvin Ham na matapos nga pong hindi makapaglaro si Taurean Prince sa kanilang last game laban sa Philadelphia 76ers, ay maglalaro na nga po ito ngayong araw sa kanilang lineup. Ibig sabihin, magkakaroon na nga po ang Lakers ng isang player na mapagkakatiwalaan sa depensa at pagdating sa 3-point shooting. Nakakailangan nga po nila laban sa Pacers na kakagaling pa lang sa pagkapanalo laban sa Golden State Warriors. Ngunit sa kabila nga po niyan ay nananatili pa rin naman nga pong undermanned ngayon ang kanilang lineup since hindi pa rin nga po dito maglalaro ang kanilang mga players na sina Christian Wood, Gabe Vincent, Jared Vanderbilt, Colin Castleton, at maging si Jalen Hood-Schifino na pare-pareho pa rin naman nga pong may tinatamong injury sa kanilang mga pangangatawan. Kaya kailangan pa rin nga pong mag-ingat ngayon ng Lakers laban sa Pacers since isa nga po ito sa mga makakatulong upang makaangat pa sila sa standings ng Western Conference.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.